Inabot ng bagyo yung mga Y B natin, no? Hindi pa sila nakakauwi pero ang lakas ng ulan mga tol. Hindi ko agad na napansin na may tumutulo palang tubig dito mga dre, ayun, no? Dito sa breeder section. Eto naman yung mga Y B natin, nakababa na mga tol, ayun na. So, pakita ko lang sa inyo. So kanina, ayun, okay na sila. Binalikan na nila. So andito na yung ano, andito na yung isang Y B natin mga dre. Papatayin ko lang yung ilaw para mahuli ko siya. Ayan. So naka
Tamang linis lang muna tayo dito. Gusto ko sana gawing pataba ng lupa yung ano eh. Yung mga pinag-iputan nila. Kaso may halong balahibo. At saka hindi ko rin sure kung pwedeng ano. Kung pwedeng gawing pataba yung ipot ng ano, kalapate. Baka meron kasi silang difference between ipot ng manok tsaka ipot ng kalapate eh. Ng kalapate. Tsaka pwede rin ba silang gawing fertilizer? Parang may dahon na siya oh. You know? Tumutubo ng dahon. Yan. Tsaka dito meron na rin oh. May mga dahon na rin. Yan. Tapos ito may mga halaman din tayo dito. Ito kalamansi. Yan. May pipino, kangkong, okra. Yan. So hindi lang basta kalapating aalagaan natin ngayon, maghahalaman na rin tayo para malupit. Ito rin, meron din ako dito. Ito naman pechay, kangkong, ayan. Yan.
Yung mga Y B natin, oh, sarap na sarap tumambay, oh. Ayan.
A few moments later.
Dito nga ay ginamit ko yung aking camera three sixty at napakahabang monopod para i-check kung nasa bubong yung mga kalapate ko dahil hindi ko sila nakikita at mukhang rumonda yata sila. At nag-aalala na ako kasi mukhang babagsak na yung malakas na ulan mga dre.
A few moments later.
Inabot ng bagyo yung mga Y B natin, no? Hindi pa sila nakakauwi pero ang lakas ng ulan mga tol. Humina lang yan. Pero wala pa sila, oh, mga tol. Awit yan, awit. Sana makabalik sila. Nakatambay sila sa bubong. Eh hindi naman ako makaakyat sa bubong para puntahan sila dahil bitin yung hagdanan namin, hindi umaabot sa bubong. Ayun, oh. So keep, keep safe sa lahat mga tol. Ingat sa lahat.
Hindi ko agad na napansin na may tumutulo palang tubig dito mga dre, ayun, no? Dito sa breeder section. At ang masakit na niyan, eh, natuluan. Yung isa, yung mga naglilim, yung isang naglilimlim natin na pares, eh, natuluan yung mismong Y B mga dre. Kaya ito yung ginawa natin. Andito sila ngayon. Ayan o. Ayan yung isa, ang dumi pa. Mga tol. Sana lang mabuhay pa. Ayan, nahihirapan siya huminga oh. Kasi nabasa, ayan oh, basang-basa oh. Dahan-dahan na lang siya humihinga ngayon oh. So pag medyo tuyo na siya, uh, ibabrush ko siya. Meron naman dito maliit na brush eh. Ibabrush up ko yung ano, ibabrush off ko yung mga buhangin sa katawan niya. Nabasa, nakakainis.
Dito nga ay tumila na ang ulan pero hindi pa rin bumababa sa bubungan ang mga kalapate. Kaya naman i-rescue ko sila at susunduin gamit nitong napakahabang monopod mga dre. At mukhang mabibigat yung mga pakpak at balahibo nila dahil basang-basa sila mga tol. Ayan na. Pero hindi lahat ay napababa ko. Yung iba ay tumambay muna dahil hindi naabot ng stick.
Eto naman yung mga Y B natin, nakababa na mga tol. Ayan na. So, pakita ko lang sa inyo. So kanina, ayun, okay na sila. Pinalikan na nila. So ang ginawa ko kasi kanina is, medyo ano, etong, etong pugad na to, nandito siya. Dito siya nakapwesto mga tol. Kasi ito, dinagdagan ko nga yung ano, yung takip. Ayan, so basang-basa, basang-basa dito. Pati sila basang-basa. Ito rin basang-basa. So matagal naman nang umuulan, matagal na kami nakakaranas ng ulan dito mga tol. Pero not sure bakit bigla na lang nagparamdam na may tumutulo pala. Ayan, basang-basa sila oh. Ayan mga dre. So itong pugad, nandito kanina. Tapos karton yung nandyan eh. Ngayon, meron akong reserbang, ayun na, kumukulog oh. Ngayon, meron akong reserbang buhangin. Nilagyan ko ng buhangin. Tapos, ina, pinuwesto ko dyan, inayos ko yung sisiw. Kaso ayaw pa rin nilang bumalik. Ayaw nilang bumalik dito sa paglilimlim. Ngayon, ginawa ko, nilagyan ko ng itlog ulit. Ayan, dalawang itlog. Medyo ang gulo, medyo magulo magpaliwanag, no? Uy, huwag kayong umalis. Huwag niyong alisan yan. Yun na. O siya, mamaya na lang mga dre. Baka na, na, naiilang na sila sa akin.
Gusto mo bang bumili ng kalapate sa mga pet tiangge na pinupuntahan ko? Good news! Dahil pwede ka na magpasabay sa akin. Ikaw ang bahala sa pera at ako ang bahala sa effort. I-message mo lang ako sa aking F B page at pag-usapan natin kung anong kulay at klase ng kalapate ang hanap mo.
So, andito na yung ano. Andito na yung isang Y B natin mga dre. Papatayin ko lang yung ilaw para mahuli ko siya. Ayan. So, nakapatay na yung ilaw.
Ayan siya mga tol. So papatayin ko lang yung ilaw tapos huhulihin ko na siya. So kulang pa ng isa. Nasa bubong pa yung isa niyan. Wala na, sisipunin na ng malala yun. Tapos dito mga tol, patayin natin yung ilaw. Okay na. Nilimliman na ng maayos mga dre. Kaya medyo magulo yung pinagagagawa ko kanina pero iyan, nilimliman na. Nilagyan ko ng papel. Yan. So yung bali yung buhangin niyan, pampabigat na lang siya mga tol. Para hindi tumaob yung lalagyanan, pero yung nililimliman na. Meron ditong power bank at saka ilaw. Ayan. Para kung sakaling ano, uh, bali yung ilaw na yan is para makita nila kung nasan yung sisiw nila mga dre. Kasi kahit ano, kahit ganyan pa, kahit ganun pa man, eh pag madilim, wala na silang makita. So yun lang mga dre.
The next day.
Nangyari yung malakas na ulan kahapon, November seven, at ngayon naman ay November eight mga dre. So sabi, sabi sa Pag-asa, darating daw yung bagyo, it's either Sabado or Linggo. At ngayon naman Sabado, eh uh, wala namang dumating na napakalakas na ulan mga dre. Yun nga lang, uh, yung nabasang kalapati kahapon mga dre, na sobrang basang-basa talaga na halos na swimming na siya, tapos punong-puno pa ng buhangin yung katawan niya. Ang nangyari sa kanya mga dre, pumanaw na siya to, ano, na-shutdown na siya dahil sa basa mga dre. So yun, uh, lesson learned na naman. Pero uh, parang kailan lang, no, parang nung isang araw lang nag-vlog ako na sobrang excited ko dun sa dalawang sisiw na napapisa ko. Pero yun, ngayon, eh, na-shutdown yung isa. Pero hindi dahil hindi siya healthy. Nagkataon lang na inulan tayo, no mga dre. Pero yung pares na yon is proven talaga na fertile, fertile yung mga itlog na nilalabas nila at napipisa talaga, no mga dre. So at least meron ng history. Meron ng history yung dalawang pares na yon na fertile ang kanilang ano, fertile ang kanilang itlog at napipisa, nabubuhay. Yun nga lang, hindi hindi pinalad kasi nga hindi ko napansin na Nagkatulo na pala dun sa ano, tumutulo na uh, yung tubig. At yun, nabasa yung ano, nabasa yung pugad, nabasa yung sisiw, tumayo yung nagsusubo, and then gininaw yung sisiw, ayun, shutdown. So yun lang mga, ganyan lang mga dre. So maraming salamat sa pagsubaybay na naman. Another kapalpakan na naman to on my end. At hihintayin ko na lang yung mga ano, hihintayin, magdi-delete na naman ako ng, ng mga comment dyan na yung mga nagmamagaling na akala mo talaga oh, hindi nakakaranas ng pagkakamali sa buhay. Lalo na yung isa dyan na mukhang jackhammer yung profile picture. Galing-galingan ka eh, no tol?